Ganito pala yung feeling ng ano, mag-share ka sa crowd. It's my very, very first time, of course. At eto po, pinaghandaan ko for three years. Pinangarap ko po talaga to. Sinulat ko na po yung script. Kaya lang sa sobrang haba, hindi ko na binitbit kasi baka hindi po tayo matapos. So, share ko lang po sa inyo yung konting story ng buhay ko. Ayan, cute po lang ako ng bata ko. Ah, ipinanganak po ako mahirap. So, yung talagang totoong mahirap na yung tipong kakain ka na lang, ipapakain mo pa sa mga kapatid mo. Yung tipong kailangan mabusog muna sila bago ikaw. Maaga po kasi nag-separate yung parents ko kasi uh, siguro eight na kami magkakapatid. Sa kanila na-realize na hindi nila mahal yung isa't isa. Tapos po, syempre, na-realize nila na hindi nila mahal yung isa't isa. Nagkanya-kanya sila. Yung nanay, nag-asawa ng iba. Yung tatay, nag-asawa ng iba. Syempre, ako po yung na- naiwan sa gitna. Ako po yung naging ina at ama ng mga kapatid ko, bigla-bigla. Wala po akong choice, hindi ko po sila pwedeng takbuhan. Kasi mga mahal ko po sila. So, nung nag-guide po ako, nangarap din po ako na sana isang araw, hindi ganito. Yung, yung mabuhay naman tayo na kumain tayo ng maayos. Then, one time, binigay ni God yung opportunity na makapag-abroad ako sa maling paraan. Kung yung mga O F W uh, nag-abroad for contract na mga three years, ganun-ganon, kontrata din po ako sa Japan. Marriage contract nga lang. Renewable. No? Magpapalit ka ng asawa. Ganun po yung nangyari sa akin. It's a very big sacrifice kasi kailangan kong lunukin kung ano yung lahat ng pwede kong lunukin para sa pamilya ko. Para sa mga kapatid ko. Then sabi ko dati, I was eighteen years old that time, pumunta ako ng Japan. Sabi ko, yes, ito na to. Pangarap na bahay, sasakyan, savings, makukuha ko dito. Kailangan mag twenty-six years old na ako. Meron na ako lahat niyan. Kaya lang nung twenty-six years old na ako, nangyari guys? Wala lahat yun. Parang, ano nangyari pagharap ko sa salamin? Rosie, tumatanda ka na, pumapangit ka pa. Gusto mo ba yan? Walang babae na gustong humarap sa salamin. At titingnan yung sarili niya na, grabe, ang pangit-pangit mo. Walang babaeng ganun. Then that time, sabi ko, kakapanganak ko pa lang nung, nung, nung youngest ko, three months siya that time, sabi ko, God, Ama, hingi naman ng opportunity, ginawa ko na lahat. No, kung, kung butas ng karayom yung papasukin, pinasok na lahat dyan. Yung matinong opportunity naman ngayon na pwede makapagpabago ng buhay ko. Kahit ano, God, in-invite ako ng pinsan ko po sa AIM Global. Apply, Melody Salcedo!
Kaya lang po, nakakatawa nung in-invite niya po ako, hindi po ako naniwala. Kasi po yung pinsan ko, kilala ko po siya since, since childhood. Sabay po kaming lumaki. Tatlong araw lang po ang pagitan namin nung pinanganak kami. Kaya alam na alam ko kung sino siya, kilalang kilala ko siya. Alam ko na kung siya ang nandito sa harap ninyo ngayon, hinimatay na siya. Ganon kamahiyain yung pinsan ko. Kaya naniniwala kasi ako dati na ang networking kailangan maingay ka, madaldal ka, machika ka, maboka ka. Hindi ka yayaman kung wala kang ganon. Kaya hindi ako naniwala sa pinsan ko. Pinalagpas ko yung six months. Until such time, humingi ulit ako kay Ama na opportunity. Bumalik ulit yung Global pa rin. Pero this time naman, ang nag-invite na sa akin, si Upline Cliff Anthony Santillan, na nagkataon na upline naman ni Melody Salcedo. Yes, diba? Palakpakan, upline, thank you. Then, ang, ang, siguro kanina sa mga shares, na-invite sila in person. Sa akin po kasi na-invite ako through online, Facebook. Then that time pa, hindi pa po ako marunong mag- mag-computer. Kasi nung panahon po nang nag-graduate ako ng high school, high school graduate lang po ako. Pero okay lang yun, wala sa pinag-aralan niya, nasa laman ng bulsa yan. No? High school lang po ako, pero nung nag- nag-start po ako ng, ng, ng Facebook, ganun po, nasa ng X, nasa ng Y. Diba? Kaya sabi ko sa, sa upline ko, paano ko gagawin yung business? Sabi niya sa akin, Rosie, kung paano kitang in-invite, ganun lang din yung gagawin natin. At doon po, nang, nangyari yung, yung, yung whole story, bakit uh, nakuha ko yung first million ko sa AIM Global. Diba? Sa Japan, lagi sinasabi nung, nung ginagawa ko yung network sa Japan, maraming mga forty years na sa Japan, thirty years, twenty years, sinasabi, Rosie, tulungan mo ako. Tulungan mo akong gawin yung business. Kasi gusto ko nang umuwi sa Pilipinas for good. Samantalang dito naman sa Pilipinas, nung umuwi ako last April, sabi, mga kabataan, ate, tulungan mo naman ako. Tulungan mo ako makahanap ng hapon puntang Japan. Kasi gusto ko mag-abroad. Gusto ko maiahon yung pamilya ko sa kahirapan. Isipin niyo yun, Pilipinas, Japan, yung mga nandun gusto umuwi sa Pilipinas, yung mga nasa Pilipinas gusto umuwi doon. Parehong reason, gustong maiahon sa kahirapan at gustong maiahon yung pamilya sa kahirapan, makasama yung mga mahal sa buhay. Diba? Pera! Pera yung naghahati sa dalawang bansa. Pera yung naglalayo sa pamilya. Diba? Yung magulang sa anak, kapatid sa kapatid. Akala ng iba, O F W, uh, bayani. Oo, pagpalagay na natin, oo, yes. Marami natutulungan yung mga O F W. Pero yung mga O F W, marami din pamilyang sinira. Mga anak na, hindi, na nagkaanak na lang din nang wala yung mga magulang. Diba? Guys, eto lang po yung nag, nagpagising sa akin. Sa lahat, sa lahat sasabihin ko po sa inyo, ngayon na, last na to, promise.
Bigyan niyo yung mga sarili ninyo ng five seconds. five seconds para tanungin yung sarili ninyo. Kung yun bang mga buhay na, na meron kayo ngayon, yung buhay na tinitirhan ninyo ngayon, yan ba yung buhay na gusto ninyo? Kasi kung yan ang buhay na gusto ninyo, ituloy niyo yan. Walang problema dyan. Di ba? Pero kung hindi yan yung buhay na gusto ninyo, baguhin ninyo. Yun ang ginawa ko. Iniwan ko po yung Japan. Last April, umuwi na po ako dito for good. Diba? Dati po yung bahay namin, kubo, na kapag ka umuulan, hindi mo na kailangan ng balde. Tayo ka na lang talaga. Kasi wala ka nang mahihigaan. Nung na-Japan po ako, nagbago naman siya ng konti, konting-konti lang. Pero ganun pa rin. Pero nag- nag-AIM Global na po ako, binili ko po yung bahay namin ngayon ng mga anak ko dyan sa Davao, uh, worth four million. Then last Wednesday lang po, sabi ko, hahataw muna ako. After nung bahay, sabi ko, hahataw muna ako talaga. Mga six months pa bago ako maglalabas ng sasakyan. Kaya lang sabi ko, paano ako makakahataw sa buong Mindanao kung wala akong sasakyan? Last Wednesday po, ah, hindi sinasadyang nailabas ko po yung Ford Everest ko. Kulay red, parang ako lang. Ah? Thank you so much. Sana may, may natutunan kayo sa, sa mga sinabi ko. And of course, uh, Amon Dragon! Mga Dragon! Thank you so much sa suporta sa grupo. Uh, Upline, Upline Alburo Family, thank you so much. At lalong-lalo na sa aking mga international partners from Hong Kong, Riyadh, Singapore, Cyprus, Canada, at lahat-lahat na. Thank you po. Maraming maraming salamat.